Hello guys, isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. Good afternoon, good morning sa ang sulok ka man ng mundo. Pilipinas, good afternoon. Qatar time, good morning Middle East. So, for today guys, yung aking video ay papakita ko sa inyo kung paano ko uh, tinatanggal yung mga hair sa aking uh, mukha.
يلا مالين.
Ayan, yung mga, diba, dito ang daming mga bigote-bigote. Kahit babae tayo, tapos yung mga yan dyan, may mga ano dyan, hair. So, tinatanggal ko yan. Pero nung unang panahon, ayaw ko yung, sabi ko ayaw ko magtanggal kasi lalong dadami. Pero, ang ano, ang pangit tingnan sa babae na may mga buhok-buhok dito. Pero kung uh, masubukan nyo na, makita nyo na yung result kapag nagtanggal kayo ng mga buhok-buhok dito. So, kampante ka at saka feeling mo magaan sa pakiramdam kapag wala yung mga buhok-buhok sa katulad nating mga babae.
مالي يلا مالين.
Pero syempre sa lalaki, pangit para sa kanila ang walang bigote.
يلا مالين.
So, ayan, nagdidisturbo yung aking alaga.
يلا
Yung aking ginamit ay uh, facial wax.
بس وتي بطلي.
In-order ko ito sa Shein. Yan. Mura lang siya, thirty pieces na ten riyal. So, mura na yung kaya ginusto ko na hindi na ako bumili ng wax dito na uh, Bet ba yung pangalan nun?
يلا مالين. بطلي. تي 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 يلا
Hindi na ako bumili nun dito kasi mahal, twenty-three riyal. So, ang laman lang nun yata, sampu. So, pinag-aagawan na namin ng alaga ko. Sabi ko, huwag kang maingay kasi gumagawa ako ng video.
يلا مالين.
Gusto niyang magpakita din. So, ito ipapakita ko sa inyo yung aking binili, yung ginagamit ko.
مالين.
Kaya lang may ano, ayan o, pero kita pa rin naman yung pangalan. Ayan.
نسوي صورة.
Ah, uh, yan o. Ayan. Facial wax strips.
أنت يا أنت يا مالين.
Ayan. Ito yung ginamit ko sa pagtanggal ng mga buhok-buhok ko dito. Maganda siya. Tapos, gusto ko, kaya nga dahil hindi ako bumili nung isang wax sa, ano, sa uh, grocery. Kasi ito ang inasahan ko na pang... So, ayan nga guys. Ito yung aking ginagamit. Face wax strips. So, thirty pieces na ang laman nito, kaya tipid. Isang piraso lang ang magagawa mo tuwing magwawak ka ng face mo. Magwawak, magwawax ka ng face mo. Isang piraso lang ang magagamit mo kasi double-sided naman ito. So, magiging dalawa yun. So, papakita ko sa inyo kung anong uh, itsura niya. Ito yung laman. Yan. Ito. So, ang nagagamit ko dito, Isa lang, itong isa lang. Tapos, pag gagamitin natin, igaganyan natin sa kamay para uh, medyo matunaw, iinitin natin para matunaw bago natin tutuklapin. Hindi ko ipapakita sa inyo, hindi ko napakita sa inyo kung paano ko ginamit. Yan, tutuklapin natin, tapos yun ang ididikit natin. Pag mag-wax tayo, halimbawa, dinikit natin pa ganon, huwag natin punitin pa ganon. Kailangan pataas yung pagtanggal. O di kaya ang gagawin nyo para mas hindi kayo mahirapan, i-close nyo yung mouth nyo, ganon. Idikit nyo ganito. Hmm. Tapos punitin pataas para matanggal. Kasi pag pababa, hindi matatanggal. So, ganun ang gawin nyo. Ganyan. Kasi mas mahirap kasi pag ganito. So, pag tinuklap nyo pag ganito, sasama yung labi nyo. Ganito ang gagawin. Patuklap ganun. Yan. So, kuhang-kuha lahat yung mga hair na nasa dito ko at saka yung mga dito natatanggal. So, yun yung ginamit ko. Then, sinubukan ko siya sa underarms. Hindi siya makakaya. So, pero tinry ko pa rin, ginamit ko pa rin. Ang ginawa ko na lang, nilagyan ko ng, kinuha ko yung laman nito, nilagay ko sa daliri ko, then pinangbunot ko ganito. So, hindi ko na kailangan ng, uh, ano ba tawag doon sa pang, ano, kasi hindi na ako gumagamit ng mga pahila-hila na ganun, pa isa-isa. Hindi na. So, ito na lang yung ginamit ko. Nilagyan ko yung daliri ko para pangbunot ko. Napakagaling nito, ang galing. Uh, hindi yan <laughs> sponsor. Wala tayong sponsor. Hindi tayo sikat. Binili talaga yan. Then, pag natapos na kayo mag-wax, eto, mayroon siyang ganito, tatlong piraso. Kaya lang, hindi ko inuubos yung isang pack na ito. Pag nagpupunas ako, hinahati ko lang. Hahatiin ko lang.
Malin, Malin.
Tapos, ha, kalas? Eh, tapos, hahatiin ko lang, pinutol ko lang ito kasi matubig naman ito. Yan. Yan yung ginamit ko. Yan. Eh, pinahid ko, nag-cut lang ako ng konti. Tapos yun ang ipahid mo para hindi maging sticky, hindi madikit. Kasi madikit yung wax na ginamit nyo. So, yun yung aking pinakita sa inyo na makakatulong sa ating face kapag ka, uh, marami tayong balahibo sa mukha. Although, dati talaga, yun paulit-ulit kong sasabihin, dati ayaw kong magtanggal ng mabuhok sa mukha. Pero nung nag-start na ako nagtanggal, ang ganda pala at comfortable ka sa mukha mo. Talagang hindi maganda sa babae na makitang may buhok-buhok. Pero okay lang sa mga ayaw naman at gusto ng may buhok sa mukha, okay lang din yung kung doon lang din sila comfortable. Pero once kasi na-try ninyo na malinis yung mukha nyo, tanggal yung mga buhok-buhok, talagang hahanap-hanapin nyo na yung magtanggal kayo ng mga buhok-buhok sa mukha. Kasi mas malinis tingnan yung babae kapag ka ganun. Kahit sa mga paa natin, pag mabuhok, dapat tinatanggal din yung mga ganun, di ba? Pero hindi naman lahat gusto ng ganun. Pero talagang mas maganda at magaan sa pakiramdam kapag malinis yung ating mga uh, katawan, lalo na yung mga paa, mukha na may mga buhok-buhok. So, siguro yun lang yung aking maisa-share for today, guys. Thank you, thank you for watching, and don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Thank you and God bless.